So, ito yung ginawa namin kahapon. Ang apat na piraso nito, ito, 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 ito. Apat na piraso is equivalent sa 2 cups na rice. Ito siya, ibo-boil mo siya for 30 minutes. So, ang ginagawa ko, pinapakulo ko muna yung water bago ko siya ilaglag. I-cut into cubes nyo, yung hindi naman siya yung sobrang maliliit. Basta ma-cubes, maano lang siya, ma-divide into four ba? Para yung tubig, madali siyang pumasok sa ano, madali siyang mag-soften. So, ang ginawa ko kasi may natira kaming beef kahapon yung inano ko, nagpabili ako ulit ng ano para ma-continuous yung paggawa. Kahapon nakagawa kami ng parang 53 pieces yata yun. So, sa apat na pirasong beetroot na medium size, gagamit kayo ng 2 cups ng bigas. Tapos, <clears throat> dalawang medium size ng potato. Yung potato, after nyo i-boil itong 30 minutes na boiling, so, ibo-boil nyo siya ng 30 minutes ang beetroot. Beetroot muna ang unahin nyo ng boil, 30 minutes. Hanggang sa maglambot siya. 30 minutes, lumalambot na siya. Hindi siya totally malambot kasi paggigiling nyo, kung sobrang lambot, mahihirapan kayo sa paggiling. So, gigilingin nyo to siya doon sa meat mincer, sa pang-grind ng karne. So, 2 cups for every 4 pieces of beetroot, 2 cups na rice. Tapos, dalawang medium potato ang ano. So, after nyo i-boil itong beetroot, 30 minutes boiling, isusunod nyo yung potato. Yung potato, sasabawan nyo lang ng 1 cup. Kasi ang potato, i-cut into cubes nyo pa rin. So, ibo-boil nyo rin siya gamit ang sabaw nito. So, after sa potato, yung natirang sabaw, yun ang lalagaan nyo rin sa bigas. Yung bigas, for every 4 beetroot, gagamit kayo ng 2 cups ng rice. So, ngayon, gumamit ako ng 6 beetroot. Kasi para magkasya dun sa karne, sa beef. Gagawin ko nito, instead of 2 cups rice, gagawin ko 3 cups. Tapos, yung medium size, ay maliliit yung potato namin. Kahapon, gumamit ako ng 4 pieces na maliliit kasi yun eh. So, gayon, i-adjust ko na lang siya. Yun. So, unahin nyo muna ng laga yung beetroot, tapos isusunod nyo yung potato, tapos mag-separate na lang kayo ng kaldero na maano yung bigas naman. Gamit ang sabaw niyan para pumula sila lahat. So, ganyan siya.
Ano nyo na lang kasi magpupula siya lahat eh. Yan. Ang purpose ng paghiwa, para mabilis siyang ma-absorb sa water. So, masarap to siya, guys, kasi may kanin na, may ulam na. Ang ilalaman nito yung beef na ginisa ko kahapon sa sibuyas. Sibuyas lang din siya ang ginamit. Pero, pwede, depende na rin sa inyo kung gusto nyong ibahin. Dagdagan nyo pa ng mga herbs, ganun. Yan. So, eto, boil na siya. Buboil na to siya kasi kumulo na, oh. Yan. Ayan. Gumamit ako ng 9 cups ng water. So, 30 minutes. So, baba tayo dun sa 12:30 mamaya. So, ayan lang, guys. Tapos, after nito, mag-ano tayo ng potato. Ibo-boil din natin yung potato at saka yung bigas. So, ayan. Bye-bye kay mabisi na ako.